Putang ina, no, mga kapatid. Nalindol na yung Cebu. Bebentahan mo pa ng dalawampung kilong bigas imbis na ibigay nyo. Nung mag-e-eleksyon, kung ano-anong pinamimigay nyo, limang kilong bugas! <laughs> Putang ina kayo. Nung may kalamidad. Take note ha, nung mag-e-eleksyon, may pinamimigay kayong limang kilong bugas! <laughs> Putang ina nyo. Tapos ngayon may nasalanta, bebenta pa kayo ng twenty pesos na bigas. Gago eh, no? Force majeure yan. Yan yung mga pagkakataong kinakailangan bigyan ng libre, libreng benepisyo yung mga kababayan na nasalanta ng kalamidad. Nasalanta ng kalamidad. Tignan niyo yung ginawa ng mga Duterte. Ito na lang, ito. Nagpadala sila doon. Binalita ng G M A seven, himala. Binalita ang tulong na ginawa. Alam mo yung nakalagay? From the people of Davao. Hindi from the Dutertes. Ang ginawa nila from the people of Davao. Kasi galing yon sa mga buwis ng mga Davaoenyo na inilaan doon para ipangtulong sa mga Cebuano. Yan ang concept eh. Diba? So tama lang. From the people of Davao. Tapos itong buwak. Tayo na Lord, bakit naman? Mga demonyo.